Ito yung aking practice pad ngayon dito. Pag uh, ayoko na maingay, syempre gabi sumisipra tayo at natututututo na tayong konting sumipra ngayon. Yan, yan. Ito, parang galing to rin to sa ano eh, yung practice pad sa paa. Tapos tinanggal ko lang. Ito, lyric stand yan, ay mic stand yan na tinanggal ko lang yun nandito dito. Ayun oh. Oh, di ba? Yung straight stand na bakal. Eh, hindi ko naman din masyado ginagamit dahil nga mabigat. Oh, ginanyan ko na lang. Tapos nilalagay ko lang ito na ganyan. Para swak. Oh. Diba? May parang hi-hat stand na ako. Tapos ito, yan. Galing kay Riggs din yan. Rimo yan, no? Yan. Tapos i- mistandan ko lang siya ng basic doon. Basta yung ganun lang din ang ginawa ko halos. Tapos itong snare ko nito, na uh, bata pa ako, parang syempre nahilig na ako sa rudiments doon at saka napapanood na natin yung drum line nun. Doon tayo na-encourage na mag-aral ng mga rudiments, rudiments. Yan. Uh, ano to eh. Pinalamanan ko siyang dalawang ganyan, no? Yung basta ganyan-ganyan lang siya. Itong kahoy nito, galing yan sa upuan, ng mga sinaunang upuan pa. Hiningi ko pa yan sa lola ko. Uh, exercise ang sasabihin ko, gagawan ko ako ng ano para exercise san ko. Tapos pag gusto ko naman na marinig syempre yung bounce. Yan, ito isa sa ginagamit ko. Yan. Para kahit pa paano. Pero may isa pa akong ginagamit dyan para naman sa bounce. Yan. Share ko na rin to. Para kahit pa paano. Ito naman parang ano to eh. Ano tawag dito? Um, hindi ko alam kung ano tawag dito eh. Basta yung goma siya. Pero hindi siya parang, pero parang goma rin siya. Pero makapal. Yan. Eh, ang gusto ko ng tunog nito kasi nga. Tsaka yung mabounce nga siya. Yan. O, diba? Kumbaga, napipil mo parang snare na matigas talaga. Kung, mag, kung magtotono ka ng snare na matigas, may feel ka rin na ganun. Tapos sa tom-tom na malam- malambot, syempre. Yan. Ito nga. Yan. Ito yung sa, sa tom-tom. Pero ito matigas ito eh. Matigas ang tunog nito eh. Ito yung malambot naman. Para kahit pa paano, kompleto yung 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 practice pad natin. May malambot, may matigas. Tapos ito. Yan, yan. Pag gusto kong pag gusto ko nga ng tahimik o kaya gabing-gabi na, ginagamit natin, eh ito lang. Oh.
Tapos, itong pedal ko, dati ito nakalagay dito. Ito. Ito nakalagay doon. Tinanggal ko siya kasi nga gusto kong gusto kong may ganito. Ito naman, ang laman nito, uh, basta may, may nilagay ako dyan na parang uh, dalawang, apat na yero, parang ganon. Tapos may, may foam, may, ito ano to eh, gloves yan eh. Kung ano-ano lang pinaggagawa ko rito, gloves yan eh. Tapos, ito tunog niya. Nakikita niyo yung parang, parang punch ng ano, parang ano pangalan nun? Parang punch talaga ng snare pag yung nakalining. Kahit nasa bahay lang tayo, yung feel, yung click, eh parang kahit pa paano, parang tunay na na ano. Patas malambot din yan, hindi, hindi to dong ma, ma, ma matigas yan. Ito kasi, dito rin yan eh. Kaso ito matigas eh. Yan, kumbaga hindi mo mapipil yung natural na parang may lambot ng konti sa, ano tawag doon? Sa, sa kick. Kaya ang ginawa ko nga, ganyan lang ginawa ko. May foam sa loob, tapos may, may para mga yero, o para mga, para basta magtunog, tunog, um, click siya. Hindi siya tumatama ron sa bakal sa likod ah. Wala yan, oh. Yan. Hindi siya tumatama ron. Pero ganun ang tunog niya. Yan. Tapos, ganyan lang. Shinare ko lang baka sa mga batang gusto ring mag-practice sa bahay na hindi maingay, kung wala pa kayong drum set. Dahil ako, kahit wala akong drum set nun, puro ganito ginagawa ko. Mga tsinelas, mga pom-pom na ganyan, mga ganitong uh, mat sa bahay. Gumagawa ko niyan. Basta mahilig akong ganun. Kasi wala akong pambili ng mga ganito nung araw. Yan. At saka napakamamahal na mga drum pad nung araw. Yan. Kaya ngay- ngayon, ito, yung ganito, mura na lang sa Lazada o sa Shopee. Yan, mga ganitong, o kahit, kahit nasaan ka, makakapag, pag nagsisipre ka, naka-earphone ka, ito gamit mo. Tsaka habang nagkakausap ka rin ng client mo, yung paa mo, gumaganyan-ganyan. Exercise na lang din. Tapos pag hindi naman ako naka-double pads, gaganon lang ako.
Itong kaliwa, sinasanay ko siya ng merong, meron siyang, kunyari, one, two, three. Para kahit papano, uh, napapractice nga siya sa, sa counting. At saka yung familiar nung, nung feel, nung pag gumagano siya. Yan, para sa ganyan lang. Pag, pag, pag wala naman, pag nangangawit naman, puro ganyan lang ginagawa ko. Yan. Tapos itong sampa, ganyan lang. Exercise lang din. Basta tayo gagawa ng, ng paglilibangan natin pag tayo nagda-drums. At hilig talaga yan. Hindi naman to gagawin ng walang hilig sa drums eh. Kaya ayun lang. Share ko lang konti. Medyo mahaba pala itong video na to.